Nakapag-send ako ng text messages for free. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturuan kayo kung paano mag-send ng text messages ng libre kahit walang load this 2025. Ito ang new way. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Google Messages or pag wala po ay mag-download ng Google Messages. Then ita po yung 3 dots. Then ita po yung settings. Then dito naman po ay pindutin natin yung RCS chats. Then dito naman po ay pipindutin natin yung turn on RCS chats para po magamit natin ang WiFi or data para makapag-message ng text na libre. So i-back na po natin, tingnan natin kung legit. Then testing ko pong i-type ay yo, halimbawa po. Tap send and yes, nag-send po siya. Then testing po ulit natin yo, and yes, nag-send po ulit siya. Basta po't buhay at may internet ang WiFi or data, makakapag-send ka po ng message. Then testing ko po kung nag-send talaga sa aking other phone. Kung nag-send yung text, kailangan po bukas ang WiFi. At ayan po guys, nag-send na po siya. Yung dalawa kong yo ay nag-send na po kahit wala akong load. Thank you for watching at kung nakatulong ako makapag-send ka ng text messages ng libre kahit walang load ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!